Bali bago. Ayan, nandito na tayo mga idol. Bali, so ngayon lang natin masubukan tong bagong gawa na dala. Oh. Ayan. Hindi pa nagagamit to, ngayon lang to gagamitin. Gawa to, gawa to ni Master. Oh, ito mo. Bagong bago yan. Ngayon lang to masubukan. Tingnan natin kung kwan. Ah, ma mas maganda gamitin. Kung marami ba huli. Kasi ito, mas malaki mata nito eh. Sa dati ko, mas malaki mata nito kaya mas mabilis lumubog to. Kaya abangan nyo. Tingnan natin kung makakahuli nga ito. Eh, subukan natin itong gilid ng barko. Baka sakali. Ayun oh. Uy, ha. May napalag oh. Nandito lang pala sila sa gilid ng barko. May napalag. Tingnan natin kung ano itong laman. May napalag. Hindi naman kalaki yan pero isda siguro to. Huwag lang kanduli. <laughs> Isda to. Medyo matagal natin hilahin kasi dahan-dahan para yun, hindi angat yung bato, igitingga. Ito pala sila nakatira sa gilid ng barko. Angat! Ano kaya to?
Dahan. Aw. Uy. Talakitok oh. Oh. Talakitok pala oh. Oh. Oh, ito oh. Talakitok. Oh, oh, ayan oh. Pwede na. Good size. Oh. Good size. Oh. Dito pala nakatira sa gilid ng barko ah. Piling-pili yung nahuhuli oh. Medyo good size. Kasi medyo malaki mata nito eh. Oh. Pwede na yan, pamaksiw. Nag-iingay pa. Yan oh. Ito naman. Sayang, di natin nabutan yung kawan talaga. May kawan to eh. Mga ganito, nagkakawan. Hmm. Hirap tanggalin ah. Saan ka ba sumuot? Tanggalin. Oh. Pa rin. Hirap tanggalin, no? Ah, ito. Malulusot. Medyo piling-pili rin yung huli kasi malaki mata nito, mabilis lumubog. Ayun, no? <laughs> Mayroon.
Banak. Talaga ang banak. Oh. Kulay dilaw yung ano. Dito sa may kanto na to. Subukan natin yung kanto na to. O, sakali. Yan oh. Sana wag na sumabit. Lalim nito, malalim. Ako, oh. Naramdaman akong napalag. Oh, yun oh. Oh, oh, makikita mo yung tali, oh. <laughs> Yung tali. <laughs> Napansin nyo? Yung tali na palag. Ibig sabihin, meron sa loob. Dandahan natin. Ano kaya to? Oh. Oh, yung tali oh, nagagalaw oh. Ikot tayo, ikot. Dandahan natin. Sana wag na sumabit. Hirap kasi pag sumabit eh. Baka makawala eh. Lalim. Kaya medyo ano, kasi pagka ano, nakatayo yung ano eh. Angat natin, dandahan. Dahan. Ano kaya itong mapalag? Ay, yun, talakitok oh. Ayun oh. Talakitok oh. Ayun oh. Talakitok uli. Oh. Yun. Ayos. Ayos. Yan. Kaya pala eh. Oh. Ayos. Talakitok.
Ah. O yan oh, oh, good size na yan eh. Yes ha. Ah. Dito talaga sa gilid sa barko. Sa gilid ng barko natira eh. Talakitok na to eh. Ayos. Mamaksiw na tayo mga idol. Natin oh. Kunti pa lang. Isang ulaman. Sa may... May napalag. May napalag. Kaya yun.
May napalag. Sana hindi makawala. Ayun oh. Uy, uy, bumaba. Bumaba. Angat. Angat. Ayun oh. <laughs> Ang laking banak. Ang laking banak mo. Ang laking banak. Laki. Kachimpo din. Kachimpo din. Magandang klase ito kasi ano, yung banak na ano to eh, babae parang, oh, may amoy siya kaagad. Oh. Kunti lang. Lalim ng dagat eh. Ito lang oh. Yun. Itong pang-ulam. Itong banak to, laki-laki sana oh.